Masayang nagsasagawa ng sports at iba pang recreational activity ang mga kabataan sa Members Church of God International sa Apalit, Pampanga nang yanigin ng six point one magnitude na lindol ang Zambales kahapon. Agad na nagsagawa ng emergency evacuation ng U N T V News and Rescue na nakaposte sa lugar upang tiyaking ligtas ang bawat kalahok sa nasabing aktibidad. At matapos ang mga pagyanig, isang nakapanindig balahibo naman ang ginawa ng mga kabataan at mga tao sa labas ng convention center. Imbis na mag-selfie o kumuha ng mga litrato, ay pinili ng mga ito ang magpasalamat sa Panginoon sa pamamagitan ng mga awit ng pagpupuri dahil ligtas silang lahat sa nangyaring lindol. Ayon kay Brother Eli Soriano, may kahulugan ang mga paglindol sa mga lugar. Nanawagan din ito ng pagkakaisa sa panalangin upang makaiwas sa kapahamakang maidudulot ng mga pagyanig.
Tandaan nyo, ang lindol ay galit ng Diyos. Nagmamanifest ang galit ng Diyos sa kung saan naglilindol. Meron sigurong ginagawang mga masasama ang mga tao. Dalangin natin sa Diyos, wala naman sanang mapahamak na mga tao. Kahit hindi kapatid, kahit ano pa sila, wag naman sanang magkaroon ng malaking damage. Pero hindi maiiwasan, nakahula sa Biblia yan, lilindol sa iba't ibang mga dako. Yun. Kasama yan sa sinabi ng Panginoong Jesus.
Jun Suriao, U N T V News and Rescue.